Kapuso, makakausap po natin sa pagkakataon pong ito ang ating pong ambassador sa Washington, sa Amerika, Ambassador Jose Manuel Babe Romualdez. Ambassador Romualdez, sir, kumusta na ho kayo? Magandang umaga po dito sa Pilipinas, Ambassador.
Hi, good morning, Orly. Magandang umaga sa iyo.
Oo. Maraming salamat.
Tama-tama yung tiyempo mo.
<laughs> Mukhang alam niyo na kung ano first question ko.
<laughs>
<laughs> May petsa na ho ba, Ambassador, itong pagpupulong ng Pangulong Bongbong Marcos at si President Donald Trump?
Ah, hindi pa, wala pa naman. Eh, kadadating ko lang dito sa Los Angeles at sumama ako kay First Lady para sa MIFF, yung movie, ano tawag dito, yung Manila Film Festival.
Mm-hmm. Parang festival. Film festival natin mga pelikulang Pilipina.
Oh, yung Film Festival, oh.
Oh.
Oh, so tama-tama paalis pala ako, pabalik na sa Washington DC at meron akong meeting doon sa Washington.
Mm-hmm.
Tungkol precisely, yung mga meeting ko, one of my meetings is to precisely to discuss kung kailan ang possible meeting between President Trump <coughs> and President Marcos. So,
Eh, siguro bahagya lang natin papyawan ng inyong dinaluhan na yan sa Los Angeles. Alam naman natin kung ano yung lugar na yan. Eh. Yung tinatawag na Movie Disneyland of the world.
Movie Disneyland. Oh.
Oo, yung Hollywood.
Oh yeah, so yeah.
Yan. Okay. Eh, kumusta naman ho ba pagtanggap natin mga kababayan, pati mga foreigner dyan po sa hanay ng mga pelikulang ating tinampok po dyan? Mga pelikulang Pilipino, Ambassador.
Exactly. Well, kaya nga yun ang pinuntahan dito ni First Lady at sumama ako.
Mm-hmm.
At siyempre maraming mga Pilipino tayo dito sa Los Angeles. At saka hindi lang yun. Importante sa lahat, in-honor nila yung mga Filipino-Americans na nagtatrabaho sa fire department, sa police department na tumulong sa malaking fire dito sa LA, wildfire a couple of weeks ago or a month ago.
Oh, good. Wildfire. Oo. Yeah.
So they were honored and given some kind of special recognition by the Manila Film Festival.
Mm-hmm.
Oh.
Mukhang sa tingin niyo, Ambassador, eh, ngayon pa lang, eh, you can already feel the success nitong Manila International Film Festival sa Los Angeles, Ambassador.
Ah, yes, definitely. It's a good thing for the film industry, for the Philippines, na we're being recognized as talaga naman, magaling na naman tayo talaga sa lahat eh.
Mm-hmm.
Not only sa singing, sa acting, sa comedy. Yan ang mga, diyan tayo magaling. Sa politika, doon lang tayo medyo hindi masyado magagaling <laughs> dahil
Mm-hmm.
I agree to that 100%. Saka minsan pagpili rin ng politiko, hindi rin talaga tayo magaling, Ambassador.
<laughs> Oh, yun na nga. Pero anyway, oh, yun na.
Lalo na pag election. Anyway, <laughs> Ambassador, bago pa lumala itong ating pag-uusap, <laughs> kumusta yung papalapit na pulong ng Pangulong Bongbong Marcos kay President Donald Trump?
<laughs> Oo.
Actually, maraming mga pananaw ako naririnig. Considering na ang Pilipinas nasa sitwasyon ngayon that the whole world knows na meron tayong sitwasyon ng binubuli tayo sa West Philippine Sea and then pupunta tayo sa Amerika, baka raw matulad tayo kay Zelensky na binubuli ng Russia, sinasakop, and hindi naging maganda ang kanyang experience. Ano yung pangkalahatan pong perception leading dyan sa pulong na yan regarding that matter, Ambassador?
Hindi naman. Ang maganda sa lahat, siyempre, is hindi, wala pa naman tayo sa actual conflict na sa China. Pero alam naman natin na china-challenge ang US ng China dito sa ating sa Indo-Pacific.
Okay.
Pero ang ginagawa natin, hindi lang naman sa US ang nagsumasama tayo sa pagka-alliance natin, sa Defense Alliance, pero mga ibang bayan rin. In fact,
That's right.
we just signed up, I think, with Canada now, the new country that we're doing some kind of a exercises, visiting forces similar to what we're having with the United States at iba pang mga bayan. Ngayon, ang importante, ang talaga naman ang purpose natin ay deterrence, meaning to say, pinalalakas natin ng ating alliances para i-deter, meaning to say, bigyan ng message ng China na preparado tayong kung sakali man talagang pipilitin nila yung kanilang gusto, eh marami naman tayo magsasama-sama tayo at ipipigil natin yan. Deterrence ang tawag dyan, hindi pa naman yung conflict. Ngayon, kung magkaroon ng conflict, eh, meron rin namang solusyon dyan. Ang nangyari dyan sa Ukraine kasi, sa tingin ko lang, si President Trump, ang tingin niya dapat hindi na tumuloy sa ganyan yan. At sinasabi nga niya, malaki ng ginastos ng US. Eh, sabi niya, it's time to stop the war dahil masyado na marami na mamatay dyan. At ayaw naman niyang yung US lagi na lang labas na labas ng pera. So, hindi daw tama yung para sa American taxpayer. Eh, meron rin po, may punto rin yon. So ngayon, ang ginagawa niya, eh, sinasabi niya sa Ukraine, bigyan mo kami ng kontrata dyan sa minerals ninyo para meron naman balik, may balik naman yung aming parang investment.
May balik naman. Oo, tama, tama.
Tayo, ang ginagawa natin, matagal na nating sinasabi na gusto natin magkaroon ng maraming investments between the US and the Philippines para lumakas yung ating economy at magkaroon tayo ng prosperity na pwede tayo magkaroon ng resources, makabili ng ating kailangan para sa ating armed forces. Yan ang ating policy na ginagawa. So yan ang, again, for deterrence at saka we will have to defend ourselves at some point in time.
Kasi parang oo, parang ang akala ho ng ilan sa ating siguro sa nagmamasid since yung stance, yung paninindigan nitong si President Trump is parang kampi siya sa Russia and then China, a very well-known ally of Russia, eh baka mas kumampi sa China, Pilipinas.
Yan ang punot dulo dyan.
Hindi mangyayari yon. Malabo mangyari yon, Ambassador. Ano po?
And like I said, iba naman yung sitwasyon natin. Eh. Pero lagi tayong handa sa kung ano man. Alam mo, one thing that we have to be always ready is lagi nagpapalit eh. Change is permanent eh.
Tama po. Tama po.
Di ba? The only thing that's permanent in this world is change.
Laging ganun.
Nagpapalit ang ihip ng hangin. Ngayon, ang lakas ng hangin, na nasa likod natin yung hangin, parang with the wind tayo, so to speak. Pero dadating ang araw, kung against the wind sa atin, eh, kailangan preparado rin tayo. Hindi tayo pwedeng asa lang ng asa sa ibang bayan.
Meron tayong pang-counter. Tama. Tama. Okay.
Exactly, yan ang yung sinasabi ko.
Yung ano, yung ugnayang pang-ekonomiya ng Pilipinas, meron ba tayong dapat ipangamba rito? Baka dumating kasi sa punto na teka muna, eh, tinutulungan natin ng Pilipinas. Dapat bukod doon sa ating alliance sa kanila, eh, meron din tayong makuha sa kanilang pinapasok na produkto rito. Although hindi ko lang alam kung ano ba pinapasok. <laughs> Ano bang ating dinadala? Marami tayong dinadala produkto sa Amerika, Ambassador?
Hindi, marami tayong, ano, one of the things na gusto nating,
Yeah.
matagal nang sinasabi sa akin ito nung kaibigan ko, yung senator ng Alaska, yung liquefied natural gas.
Oo. Yeah.
Marami silang supply niya sa Alaska. So ngayon, binubuksan ni President Trump yung
Marami palang ano, ito may nag-sense. Oo. Meron nga dito ano eh, meron mga pati mga furnitures pala from the Philippines, malakas pala diyan sa Amerika raw.
oo. So yun.
Okay, good. That's good.
Oo. Anyway, yun ang one of the things that we can do para sa ating energy sector, no? Kasi mataas talaga yung ating electricity dyan. So, pwede natin gamitin yan. And we're trying to encourage that right now from our energy sector na mag-ano tayo sa liquefied natural gas. Yan ang future natin na pwede tayo mag-invest. At ang Amerika naman handa mag-export sa atin at very good prices dahil marami sila yan eh, lalo na sa Alaska. Japan, ginagawa na ng Japan ngayon yan. Oo.
That's right. Okay, Ambassador, yung pinakahuling balita po dyan ay yung pagpapatuloy po ng pagkakaloob ng tulong para sa ating ekonomiya, pati na rin po sa sektor ng ating depensa. Meron ba kayong nakikitang meron ba pakikipag-usap, meaning nakahilera na ho ba itong mga sunod-sunod? Kasi parang ang Pangulo may pinahiwatig eh. Gusto talaga niya yung Typhoon missile. Andito na yung launcher, missile na lang ang gusto <laughs> niya dalhin dito. Meron na bang mga nakahilera sa darating ng mga araw with regards to that military support from the US?
Definitely. Si Secretary Teodoro, nakipagpulong na kay Secretary Hegseth, yung bagong Defense Secretary of the US, no? In fact, magkakaroon sila ng meeting either there sa Manila or dito sa US. At pag-uusapan nila kung ano yung mga kailangan natin for deterrence again. Importante yung word na deterrence na tayo, tutulungan tayo ng US para lumakas yung ating military na ready tayo to show that we are ready to defend ourselves. Yan ang importante sa lahat.
Okay. Wala rin namang pagbabadya na sa darating na mga araw ay magpapatuloy pa yung mga military kasi yan ang kahilingan din, yan ang sinasadya nila sa ating mga kababayan, yung pagpapatuloy kung pwede nga weekly, hindi monthly o biannually na military exercise between Philippines, America and other countries na gustong panatilihin po ang kaayusan sa West Philippine Sea.
No, definitely. Tuloy-tuloy yan. As I said, marami tayong kausap ng mga ibang bayan na gusto sumama sa atin dahil nandyan tayo, geographically, nasa posisyon tayo na kailangan talaga we are in the forefront eh. At maraming mga bayan na gustong sumali sa atin dahil alam nila tama itong ginagawa natin. Eh, so, importante sa lahat na alam natin kung ano yung posisyon natin. At ako, sa tingin ko, we're on the right side and God is on our side. Dahil tama yung ginagawa natin. Hindi naman tayo ang huhanap ng gulo, tayo ang ginugulo. At maraming bayan, alam nila importante na itong gulo nito, pwede rin sila maapekto dahil yun na nga, yung cargo at yung trade in the South China Sea, trillions of dollars dumadaan dyan. Eh kung isang bayan lang may hawak dyan, eh di Eh, parang abonado sila, di ba?
Oo, parang ano yan, parang nambabraso na yan, pambabraso na yan.
Tornado. Oo.
Oo. Anyway, okay.
Oo, exactly.
Ambassador, sige, at least okay tayo. Magandang ating ugnayan sa inyong, through you, through your office at sa madyan po sa Pentagon at sa State Department. Kukumustahin ko lang, ano bang usap-usapan dyan ngayon sa Amerika? Yung mga kababayan natin yan nagtatanong eh, parang parami raw yata, parami, parami na parami gustong awayin daw ni <laughs> Donald Trump. <laughs> Canada, parami na parami gustong awayin eh when it comes to trade and economic relations.
Magano? Oh.
Is it fair to think na parang meron na siyang gustong patunayan sa Canada, Mexico and China, kaya maaring yung ibang mga bansa ay parang magdalawang isip kung anong kanilang dapat na tratuhin sa Estados Unidos under the Trump administration?
Well, alam mo, sabi ko nga, nagpalit ang gobyerno sa US, is now a Republican. Sinasabi naman ni Trump na gusto niya talaga ang Amerika ay dapat hindi na yung lagi na lang silang lumalabas ng pera o sa trade lagi lugi lagi, yung American goods hindi makapasok sa like sa Europe, yung mataas masyado yung tariff doon.
Oo. Support ng support. Oo.
So ayaw niyang ganun, hindi fair yon. So ngayon binabalikan niya, sinasabi niya kung ganun ang tariff ninyo, ganun din ang bibigay namin sa inyo. Ngayon, ginagawa rin niya yun sa Canada at Mexico. Pero pinospone niya nga ngayon yan dahil yung economies nila, iba yung dynamics niya dahil talagang interrelated yan dahil they in the same continent.
Yeah, oo. Okay.
So malaking tama rin sa US yan kung magkaroon ng trade war dyan. So I'm sure pinag-aaralan ng mga economists ng Amerika ngayon kung ano yung tama dapat. Ngayon din sa China, alam naman natin talaga may conflict dyan when it comes to the trade dahil malaking negosyo nawawala rin sa Amerika na pupunta sa China. Ngayon, paalis sila dyan, lumilipit sila. Eh, at the end of the day, ang gusto ni Trump, basta't hindi agrabyado ang US dahil sa tingin niya, lagi na lang US kaya malaking malaki yung kanilang deficit ngayon, 38 trillion ang utang nila.
Ba? Oo.
Eh, sa tingin niya, hindi yata tama yon. So, may kanya-kanya diskarte yan eh. Eh, sa atin, ganun din ang kailangan natin na at some point in time, kailangan tayo merong isang pagpapalit at the way I see it, kailangan negosyante marunong rin na patakbuhin yung ating bayan na profitable ang bayan natin. Hindi pwede yung deficit spending tayo dahil mababankrupt naman tayo. Yan ang sinasabi ni Trump.
Oo.
Ayaw niya mabankrupt ang mga Amerika. <laughs> So, Yan ang punot dulo dyan.
Hindi ko rin maunawaan kung bakit parang maraming selos na selos kay Elon Musk, lalo na pag nasa Washington DC ito <laughs> si Elon.
Eh, hindi, eh, siyempre, successful eh.
Parang pili nila ito yung parang malamang pag pumupunta raw ng Washington at pag-uwi o paglabas eh meron agad na maaring dapat antabayanan ng mga nasa larangan ng ekonomiya, takbo ng trade sa Amerika. <laughs> Tingin ninyo, Ambassador.
Well, ganun talaga pag si Elon Musk, the most successful businessman, dahil pinakamayaman na nga ngayon, eh, di ba? Sabi nga nila, he will be the first trillionaire. Wala pang trillionaire, millionaire, billionaire ba na?
Oo. Billionaire pala, tama po.
Ngayon, ito trillionaire na. Dadating ang araw. So, eh, wala kang magagawa kung talagang successful yung isang tao eh, dahil matalino, alam niya kung anong ginagawa niya. At saka yung future naman ng of the world, nasa space talaga eh. Yung sinabi ni Trump sa kanyang State of the Nation na or State of the Union na the American flag will be flying in Mars. Hindi malayo yan. Pwede mangyari na yan. Kaya sinasabi ko nga sa lahat na ang talagang the next world is going to be in space. Doon talaga ang labanan. In fact, ngayon pa lang, alam natin na ang gera nasa space dahil isang push ng isang button lang, pwede nilang tirahin ng isang bayan. That's how powerful that whole system is na pag ang technology takes place. Nakakatakot, but it could also be good in the way na hindi na pwedeng maski sinong bayan lang ang merong power na gano'n. No? So kaya the race is on for space where the power will be.
May biruan nga eh na ang maaring magkaroon man ng digmaan, ang maaring manalo ay yung mga magagaling sa mobile games o e-games <laughs> dahil
Something like that. Oh. Eh, di ba pinapanood lang natin sa sine doon yan.
puro remote.
Eh, ngayon, nangyayari na talaga.
<laughs> Alright, anyway.
Oo.
Ambassador, last question na lang, Ambassador Babe.
Totoo yan.
Although wala pang, sabi niyo nga, wala pang exact date. First quarter o second quarter mangyayari itong pulong na ito of 2025. Tama ba?
Well, malalaman natin yan pagdating ng araw. Pero I'm hoping that before the second quarter, meaning before summer. Because kasi, ano ba, nakikita naman natin, eh, busy si President Trump sa kanyang mga ginagawa na ngayon in terms of ano, at si President Marcos naman, election sa atin, so hahanapan natin ng date na talagang makakapunta dahil siyempre it takes 20 hours to get to Washington DC.
Tama po. Tama po.
Mahaba-habang biyahe rin yan para kay President Trump, so, for President Marcos. So we will find the right time.
And tama po.
Dadating rin yan.
And I think tama ho kayo, wag ho muna ngayon.
Oo. Oo.
Marami tayong inaasikaso pa. Darating ang tamang oras at siguro ang tamang oras na yan, tamang pagpupulong ay magiging tama ang resulta. Yan ang ating
Exactly. That's yun ang importante sa lahat. Oo.
Ambassador, thank you, thank you again.
Oo.
And ingat po kayo sa biyahe on your way back sa Washington.
Yes, sir. Okay. Okay.
Thank you po, Ambassador. Salamat po.
Okay. Maraming salamat rin, Orly. Thank you. Thank you din.
Okay, thank you po.
Okay, thank you.
Si Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Babe Romualdez, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan, aba!
Bye-bye.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.